For the update na naman ako sa inyo. Hanggang yan ang businesswoman nyo. Ayan. Sobrang lakas pa rin ng ulan. Morning na. O, di binaba na natin yung trapal ng ating bike para hindi tayo mawisik-wisikan dito. Kasi hindi ka nga naliligo ni. <laughs> Amo na ma'am, eh, dahil na po yung sa luyong. Dahil ni, nalay mo tumatapsikan dyan. So, bye na muna. Mag-drive muna ako, guys. Kasi sobrang lakas ng ulan. Yeah. Nandito tayo sa, alam, sa malaking toyo, guys. Ayan, may toyo dito, guys.
Makita ko, pero lang makita.
Ito yung time na naawa ang nanay ko kasi baka nahawahan na daw sa bahay namin kasi tumataas na dito yung tubig sa malapit sa tindahan.
So guys, refill na ako ng mga delata natin. Kuha tayo sa ating small na bodega po, no? Small na bodega man. Yung maliit nating tindahan. Diba?
Dito naman, nagsumbong yung kapatid ko na may babae doon na bumili dito at sinabing nagbayad na siya, nilapag na daw yung 500 pesos sa mesa. Kaya dito naghahanapan silang dalawa kung nasaan yung 500. Buti na lang talaga nakuha ni ate doon sa labas, nahulog niya pala. O, di ba? <laughs>
Ay, shower ang mga batit, oh. Hello.
Hey guys, so since maulan,
So, pag wala kaming na buyers, ganito kasi nasakal ko talaga siya.
<laughs>
Char! Nag-ano kami guys, nag-check kami ng mga ganap.
ng CCTV. So hey guys, bili kayo dito sa tindahan namin.
So guys, share ko sa inyo, sobrang baha na dito, hindi ata kami makakauwi. Pero maglalakad na lang kami ng mama. Eh, tadadaan lang namin yung tubig baha, tapos down kami doon. Swimming kami.
Swimming, swimming, swimming.
Gusto.
So this is our daily ganap.
Daily ganap? Daily ano?
And next, explain ko sa kanya yung laruan. Tagal na yung magkaintindihan.
Oo, one. Pick, back, boom.
Boom.
<laughs> Wala ulit.
Ini.
Baka ng ulo mo.
Ako man ay may magmanini. <laughs>
One. Ah, pick, back, boom.
Boom.
Wara, wara, wara. Pick, back, boom.
Back, boom.
Ah, tama ako. Oh, ikaw naman.
Ay, ako lang.
Sasaro lang. <laughs> Sasaro lang.
<laughs> Pick.
1, 2, 3, go. Ikaw anay, ikaw anay.
Ako ang hulaan mo.
Oo.
Pick,
Pick, back, boom. Ay, mali. 1, 2, 3, go. Ikaw naman. Pick, back, boom.
back, boom.
Ah, mali.
<laughs>
Pick, back, boom. Ah, mali.
<laughs> Back, boom.
Pick, back, boom. Ah, mali. Pick, back, boom.
<laughs>
<laughs> Ah, pauso.
So, that's our vlog!
Oh, 2, 3, go. 1, 2, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Suspect, suspect.
So, pili maganda, tataba naman.
<laughs>
Ito naman kapag may mga nag-o-order through online, ako agad nag-aasikaso, ginagawan ko agad ng resibo para mas madali itong kunin na mga stock natin kung ano lang yung available. Kaya nililista ni Ate Marin agad.
Tapos, through online na din sila magbabayad. Tapos, kukunin na lang nila dito. Ganyan lang. So, kakarating ko lang sa bahay. At eto yung update. Di ba, ang lakas ng ulan. Baha sa store natin. Pero sa bahay namin, guys, baha hanggang sa loob. Nabasa ang video 5 namin, guys. Ang video okay. Nabasa din ang sopa namin. Sobrang lakas talaga. Ulan lang yun, guys. Nabasa yung sopa natin. Nagsitanggalan. Kaya guys, itong ano namin, mga tiles dan namin, mga binili namin dyan. Hindi namin inaayos kasi laging nabaha talaga dito. Aba, ang daming guys ng basang-basa. Oh my God. Yung mga tsinelas namin, wala na guys. Naubos. Oh my M. Yun ang update. Abot na rin siya ng tatay ko guys. Ay, pa sa pinakamalala guys. Nabasa pa yung bigas namin na 25 kilos naman naman ang sako. Basang-basa. So ngayon kakain tayo kasi birthday ng pamangkin ko. Happy birthday, Awin my love. May pa Jollibee. Eto na. Commercial. Charan! Hindi ko kasi alam kung anong ilagay nila. Wow! Kain na lang tayo para less stress. Ang ingay ng baboy, guys. Baboy na muna.
The next day.
Kailangan natin linisin yung CR natin. Kasi nga, umapaw. Umapaw dito yung tubig. Kaloka. Nung bumaha kasi dito, walang tao. Wala na kasi dito laging tao. Lagi na lang nasa tindahan. Kaya wala ako ngayon sa tindahan. Kasi maglilinis at maglalaba kami ng mama. Kaya hindi na ako maagang gumising. Yung mahirap guys pag ano, bahain kasi sa lugar natin.
Pati itong ano, bowl. Umaapaw yan. Ay, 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 ay. Kaloka. Yung mga manok nagtitilian. Diba? Ay, nako. Ang baho ng mga ano, ng mga carpet. Tapos naglalabas mo sa atin. Ang baho ng carpet na nabasa.
A few moments later.
Paalis na naman ako na walang ligo, guys. Grabe na to.
Magandang umaga.
No. Grabe. Yada po. Grabe, guys, kasi emergency. May nag-short circuit daw kasi. Kaya, ala, pinutol ng mga ano, talong, guys. So, paalis na naman ako. Hindi naliligo. Hala ka, yung vlog na to. Walang ligo. For 2 days, hala. Hala ko. Kaya ang gagawin na natin, guys. Dito ko naman i-end yung vlog ko. Continue ko na lang. Dami kasing gagawin pa sa bahay namin, guys. Naging emergency lang kasi nag-short circuit dun sa tinatrabaho ng tatay ko. Kasi electrician yung tatay ko. Ayusin doon. Magkano? Yan ang change niya.
422.
Wala sa dahil.
Na tubig?
Hindi.
Ah. Ay, wala po kami sa pinakasaday.
Ini na ano? Ini alam na ako.
18.
Nga di po, ah. 1, 2, 3, 4, 400.
22.
10, 20, 22.
Gusto naman sa rin ko, ano?
Pagka namamaho, bawal man yung gulong.
Oo, totoo yun.
Yan po. 18, 18, ay, 18 plus 13, 31 po.
Nasa mo, be? Cream silk. Ano gulay?
I receive your 100 po. 69.
Anong gusto mo ng cream silk? Ang duwahan? Ang cheese.
69 ang change.
Ang duwahan.
Ade po, 50, 60, 5, 7, 8, 9, 69 po ang change.
Cream silk.
Thank you po. So, may nagdumating pa na deliver natin. So, ipakita mo nga lang. Bago ako mag-end ng live natin, update ko kayo. Sarah! Bye! Chiga! Tapos guys, i-end ko na muna yung live dito. Update ko na lang kayo sa susunod ko pa na vlog. Kasi vlogmas na kailangan natin update lagi. Kasi bayaran ko muna itong deliver. Magkano lahat?
10-5.
10,500. Bayaran natin siya, guys. Ay, may tao pala. <laughs> Ito ko na lang pinapalagay sa boy ang bigas para hindi mas mahirap.
Bye!
Ayan. Ito, bigas. Yan, guys. Ito, bigas. Bigas kasi mabenta talaga yung bigas. Bago pa ako mag-end pa, may mga bumili, guys. Update ko lang kayo. Ayan, binili, guys. Ito.
Ibabox lang natin.
Ipapabox lang. Babox lang natin.
Oh my God, nanay mo.
Tapos, total of 1181 siya, guys. Ayan, galing.
May kontak si Tati. Inshallah.
Oh, ikaw man talaga.
Walang dako ano.
So, bye-bye na din. Ito na talaga. Last na to talaga. Bye na muna kasi papalutin natin yung